Kamusta?
<laughs> Ma'am, hindi, dito naman pala kayo, ma'am.
<laughs> Opo. Sabi mo, nangingi ka ng bigas. Kanin. Ayos.
<laughs>
Luto ko yan para sa'yo. May request ka sa akin, toyo, suka. Di ba? Pangalan ko po, Ivana. Ikaw po, ano pangalan niyo po?
Jesus, maganda pala.
Parang Jesus ah. Sino ba?
Ikaw?
Ako maganda.
Oo.
Salamat po. Naniniwala ka ba sa Diyos?
Kikwentuhan kita, ha?
Sige po.
Yung unang panahon, nagkaroon.
Opo.
Unang ginawa, tubig.
At liwanag.
Yun.
Ah!
Ay, wow.
Babasa din po ako ng Bible. Naniniwala po ba kayo na lagi niya tayo ginagabayan?
Tumingin ka. <laughs> Ah, may mga kamera yan doon.
Pinapanood niya tayo?
Meron pa.
Sino po? Si God po ba?
Oo.
Ano ang dasal mo po?
Sana matagpuan ko yung aking makasama sa buhay.
Kailangan may titirhan ka kasi paano mo siya makakasama, di ba po? Asan po yung pamilya mo, yung mga kapatid mo po?
Eh, inaaway ako.
Eh baka naman namimiss ka na nila. Sabi ni God sa atin, bawal tayong magtanim ng sama ng loob. Dapat lagi po tayo nagpapatawad.
Hindi man ako nagtatanim.
Wala ka pong galit.
Wala.
Eh paano po kung makita natin yung mga kapatid niyo po? Okay lang po yun.
Hindi mo makikita yon.
Bakit po?
Malayo.
Paano po kung makita natin? Ano po gagawin mo? Hug mo po sila.
Maaaring... <laughs>
<laughs> Namimiss mo po sila?
Oo. Maaaring mayagap ko.
Mayakap.
Mayagap ko.
Saan po ba sila? Sa Bicol po?
Opo.
Ano po pangalan ng kapatid mo? Ako po pangalan ng kapatid ko, Mona. Ikaw po, ano pangalan po ng kapatid mo? E. B. E D. E. Edna. Edna? Ah!
Ano, isa pa.
Ako, isa pang kapatid ko, Hash. Ikaw po, anong isang kapatid mo?
Diyos.
Anong apelyido mo po? Ako, Alawi. Ikaw po.
Para bulit ko.
Okay lang bang iwan ko to sa'yo? Pag nagutom ka, kain ka lang. Tingnan niyo po.
Yon.
Yan! Ganda, no?
Oh. Di, dapat lang.
Damit? O, sige po. Dito, dito, dito. Ganda! Man talaga.
Siyempre, nagugutom din.
Mahirap magutom, no? O, ito, maraming kang pagkain.
Oo, ah.
O, request mo to kay Ivana kanina, yung bigas mo. Nagtuturo siya kung paano.
Tuturuan mo ako magsaing, di ba?
<laughs>
<laughs> Yung walang kaldero, plastic lang.
Oh, ano, tuturuan kita. Oh.
Sige po, paano?
Marami nakikinig at marami rin chismoso.
Oo, marami talaga. Chismoso, chismosa, no? Hmm?
Pero, alam mo yung pagsaing na plastic lang, saka na kita tuturo.
Hindi. O, pagbalik ko po, ah. Promise po yan, ah.
<laughs> Okay.
Ay.
Saya, saya, saya.
Masaya. Okay.
Babalikan ka namin dito, ha?
Oo.
Na, tingnan. Ayos ah! <laughs> Kaibigan na ba tayo?
Magkaibigan tayo.
Ano tawag ko sa'yo?
Kuya na lang.
Kuya Jesus. Ako, tawag mo sa akin.
Sister na lang.
Sister! Kuya Jesus, kailan ka pinanganak?
nineteen sixty-six.
July fifteen.
Yes!
Yes! <laughs> Ako po, nineteen ninety-six. Pasko. Same kami ni Papa Jesus. Alam mo sino po nagbigay niyan? Panginoon. Asa na?
Ang Panginoon ay nakikinig at nanonood.
Dapat po lagi tayo nagdadasal, di ba?
Opo.
Ano po dasal mo?
Ah, minsan, nagkakaroon ako ng pambili ng pandesal. Oo, na rin.
Naririnig niya eh. Kaya dapat lagi tayong mabait. Parang ikaw, mabait ka.
Siya mo, nagdasal ako.
Ano sabi mo?
Sabi ko, sana mabigyan ako ng bigas.
Hindi lang bigas ang binigay ng Panginoon natin. Binigyan ka ng ulam, damit, na
Ah, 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 ah. Tinilas.
tsinelas, sapin. Yeah. Okay lang bang balikan kita ulit?
Kailan?
Baka bukas po.
Sige po, dito lang ako.
Lulutuan kita ulit, pero kailangan mo kumain.
Ah, ah. See?
God bless you. Bye-bye, kuya. See you tomorrow. So, nananawagan po ako sa mga kapatid po or pamilya, kung sino man ang mga kakilala po ni Kuya Jesus Paraboles. Siya po ay taga Bicol. Sana po sa mga kamag-anak niya, magtulungan po tayo para matulungan si Kuya Jesus. Nagbigay muna ako ng two thousand kasi mahirap magbigay ng malaki. Ayoko mapahamak siya. Ayoko din mabigla siya. So, dahan-dahan po. Hindi po kami titigil ngayon. Araw-araw po namin babalikan. Maghahatid po kami ng pagkain sa kanya hanggat sa abot ng makakaya ko. At pinapangako ko itong one hundred thousand ay para kay Kuya Jesus para makapagsimula siya ulit ng dahan-dahan pangtulong sa kanya.